So bago tayo mag umalis, yan, kunan ko po muna ulit. North EDSA Common Station ng M R T seven. Ito yung viaduct ng Turnback Guideway patungo ng West Avenue. So hanggang dito na yan sa may northbound. At parang unahin muna mag-install dun sa may southbound, no? Dun sa papasok ng West Avenue.
Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano?
So ayan, magandang gabi mga kasikap. Pahabol update po tayo habang pauwi tayo. Ayan, mag-update tayo dito sa M R T seven North EDSA Station. So time check po tayo, alas sais na po ng gabi. At nandito tayo sa kaba ng Miriam Defensor Avenue. So ayan, saglitin lang natin na kuna ng update ngayon dito, no?
Ang M R T seven North Avenue Station ay ang kritikal na terminal para sa Linya seven sa Unified Grand Central Station, U G C S, na nag-uugnay ito sa L R T one, M R T three at sa Metro Manila Subway malapit sa S M North EDSA. Ito ay isang pangunahing sentro ng transportasyon na kasalukuyang ginagawa na inaasahang malaki ang makakatulong na mapabawas ang trapiko sa pamamagitan ng pag-uugnay ang Lungsod Quezon sa Bulacan. Ang bahagyang operasyon ay inilaan para sa huling bahagi ng twenty twenty-five twenty twenty-six, ngunit ang buong pagkumpleto ay maaaring umabot hanggang twenty twenty-seven twenty twenty-eight dahil sa mga pagkaantala. Gusto mo bang malaman pa tungkol sa ibang estasyon ng M R T seven o sa ibang proyekto ng pampublikong transportasyon sa Metro Manila?
Lalaki ng mga gantry crane na yan. Ayan, ayan yung ginagamit para dyan sa ano, ibaba yung mga tunnel, yung tunnel boring machine. Tapos yung iba pang mga materyales na ginagamit sa ilalim, sa underground, kagaya ng mga ano yan, mga panel, yung concrete panel. Grabe traffic ah. Yari, katang traffic. Ganda ng kapilya dito, no? Ayan, kanan na ulit tayo dito, North Avenue.
So ito na mga kasikap yung North EDSA Common Station dito sa North Avenue. Ayan, pakita ko muna sa inyo dito. Ayan yung elevated walkway mula dyan sa Ayala ay Trinoma, patungo yan dito sa estasyon. So ito na yung estasyon niya. Ayan, mula dito sa unang palapag, pangalawa, pangatlo, pangapat, hanggang doon na sa platform mismo kung saan sasakay. May mga hollow blocks niya na nakasintada at parang pinifinishing na. So hindi pa natatanggal yung mga scaffolding dito ng mga, mga net sa gilid. Tapos yung bubong niya okay na. So, diretso tayo. Ayan, may mga ano pa dito, mga steel girders. Dami, no? Ganun pa rin dito sa ilalim, hindi pa nilalagyan ng mga ilaw. Madilim pa rin. Sa kabila, nilagyan ng mga ilaw. Dito lang yung wala. Mahaba itong istasyon na to, mga kasikap, ng North Avenue ng M R T seven. Ito po yung dulong istasyon dito sa Norte. Doon naman sa yung dulo naman kabila sa ano, sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayan. Ito na yung viaduct mismo, no? Yung in-install nila ng mga steel box girders. So nilagyan na rin nila ng ano, nilagyan na kagad ng brace yung gitna. So dalawang ano lang siya, dalawang pahaba steel box girders. Sana maliwanag pa yung kuha natin, ano. Ayun pa yung ibang mga steel box sa unahan. So ito, yung sa northbound column na to. Tapos ang next na yan, patawid ng EDSA, patungo dun sa West Avenue. Ayun na yung turn back guideway, no. Ito na. Ito naman yung mga steel columns na to, para to sa, ano pa to, sa, ito sa estasyon. Hanggang dito yung kasi yung estasyon eh. Ayun naman yung unified sa tawid, hati ng M R T seven, I M R T three at L R T one. Yan, oh. Ito yung North EDSA Common Station. So hanggang dito yun sa kinalalagyan natin, ano.
So hindi pa siya tapos. Ito yung frame set. Ito yung frame na sinasabi ko na parang gagawa din dun sa gitna pag nag-install ng mga steel box. Alalay yan sa gitna, baka magkaroon ng ano, no, problema. So bago tayo mag umalis, yan, kunan ko po muna ulit. North EDSA Common Station ng M R T seven. Ito yung viaduct ng Turnback Guideway patungo ng West Avenue. So hanggang dito na yan sa may northbound. At parang unahin muna mag-install dun sa may southbound, no? Dun sa papasok ng West Avenue. So diretso tayo, dun tayo sa may S M Annex mag-end. Ito mga kasikap po, yung mga heavy equipment nila ginagamit sa paglilifting. Ito yung mga steel box girders. Ayan, oh, lalaki niya, no? Maliit lang siya tingnan dun sa ano, yung naka-install na, pero tingnan nyo naman, no? Wow. Mga nasa twelve feet nga yung height na ito, no? Yung, ha, yung taas. Tapos yung ano niya, mga dalawang metro yung lapad din. Ayan yung ginagamit din sa, ano, sa brace sa gitna. Ayun, oh. Laki ng loob. Tapos mga nasa twenty metro yung haba na ito. Ayan, napaka-traffic na dito. Ayan yung concourse. Grabe, ang init ng buga. Yun. Pabungguan pa dito. Uy, yupi. Yupi yung puwetan. Bus station dito sa S M North EDSA.
Ito naman yung mga steel box portal, pier columns dito sa L R T one po ito, ano? Yan. Ito yung viaduct ng L R T one. Ang gagawa na dito ay L R M C. Yung gumawa ng patungong ano, Doctor Santos, yung limang istasyon, extension, Cavite Extension. Ang dating contractor po dito ay nakasulat, B F Corporation po yan. So, ayan, wala na yung B F Corporation at bali-, batay sa balita, kailangan matapos daw hanggang twenty twenty-eight bago bumaba si Pangulong Bongbong Marcos. L R M C na po ang gagawa. Nasa hara-, dulo na tayo ng S M Annex at hanggang dito na lang tong video na to. Marami pong salamat. God bless.
Sulatan ko lahat ng mga blanco pahina.